Ice Seguerra at Liza Diño nag-celebrate ng kanilang ikasampung taong pagsasama.
Para sa aking balitang showbiz, ipinagdiwang ng L G B T celebrity couple na sina Ice Seguerra at Liza Diño ang kanilang ikasampung taong pagsasama bilang mag-asawa. Sa pamamagitan ng kanilang mga Facebook account, nagpost ang dalawa ng mga sweet photos nila at nilagyan ng mga love notes. Sa kanyang caption, gumawa ng isang tula si Ice ng kanyang pasasalamat sa kanyang misis. Nakalagay dito ang mga katagang, sampung taong hinahanap ang daan sa habang buhay, akala'y dire-diretso lamang pero minsa'y pasikot-sikot at madalas urong sulong. Nakalagay pa sa nasabing tula na may mga panahon na akala umano nila ay wala ng patid ang saya, pero may mga pagsubok daw talaga. Tulad umano ng tipikal na mag-asawa, naranasan din daw nila ang lambingan at tampuhan, bulungan at sigawan, bati at away at ligaya at iyakan. May mga panahon din daw na akala nila ay tuluyan na sila maghihiwalay, pero sa bawat hadlang umano ay kinaya nila ang lahat. Sa huli, sinabi ni Ice ang mga katagang, isang dekada na tayo, Liza, panghabang buhay ito. Sinuklian naman ito ni Liza ng caption na, Love, isang dekada na tayo, kung saan marami umano ang hindi naniniwala na magtatagal sila. Pero napatunayan daw nila sa buong mundo na ang wagas sa pagmamahalan ay hindi basihan ang religion at gender, basta tunay na nagmamahalan. Sa huli ay sinabi nito na mahal na mahal niya si Ice, sabay bati dito ng Happy tenth Wedding Anniversary.